Kumusta? Magandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito ay mag-a-update na po tayo sa ating uh, ampalaya. So ngayon mga ka-farmers, ang ating ampalaya din ni Banda ay thirty-seven days, no? Ang ating Galaxy Max F one. Kaya nga kung ating sisilipin ay may pailang-ilang bunga na po. So ito mga ka-farmers, maganda na ang ating uh, ampalaya, no? Ayan, sana mga ka-farmers ay wala ng bagyo. So napakaganda po ang tubo ng ating ampalaya at ang kanyang recovery. So ito po ang ating Galaxy Max F one, ang ampalaya na matibay sa cracking at matibay sa pamamarako at mabunga din na variety. So meron lang po tayong apat na linya. Ito ang is, pang-una, pangalawa, pangatlo, apat yung sa pinakagilid. Tapos sa gitna may uh, talong na nakatanim na ang variety po nito ay Calixto F one. So yung diskarte ko sa pagtatanim po ng ampalaya na may talong mga ka-farmers, huwag sa inyong gayahin ha, kasi hindi ko pa ito subok. First time ko lang po itong nagtanim nito. So yun lang po ang maisabi ko sa inyo, huwag niyo ito gayahin kasi hindi ko pa ito subok. Okay, so yun po mga ka-farmers. Yan o, may mga bunga na oh. Yan. So sa nagtatanong sa akin kung anong mga magandang variety nga na itatanim sa tag-ulan, ito po mga ka-farmers ang Galaxy Max F one, subok ko na po. At saka yung variety na to ay napaka uh, daming mamunga. O, tingnan nyo. Yan o, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos paglipat natin meron din ganun. So hindi pa lang natin napapansin, no, kasi thirty-seven days old pa siya ngayon. Ayan. So din naman ang ating mestiza mga ka-farmers, mga ka-viewers. So makapal siya ng konti sa ating ano, kasi nauna siya po natin sa pagtatanim ng limang araw. Kaya nga makapal siya mga ka-farmers. So apat na linya lang po, no, ang ating mestiza. Okay, so ito po ang diskarte natin ha. Huwag sa inyong gayahin kasi hindi ko pa ito isubok mga ka-farmers na nagtatanim ng ampalaya sa gitna may talong. Noon sa bagay, sobrang luwang naman po ang ating uh, planting distance. Kasi simula doon, no, so isang poste papunta din ay nasa four meters mga ka-farmers. So kaya nga nakapagtanim tayo simula dyan papunta din eh ng isang linyang talong. Yan. Ah, so napakaganda ang talbos, no, sa ating ah, ano po, ah, ampalaya na mestiza. So kita natin mga ka-farmers ang mga talbos. Ayan. Ah, pansin na natin mga ka-farmers, no, ang daming mga maliliit na bunga. Ito mga ka-farmers ay maliit na din ang bunga, oh. Yan. So Mayroon tayong tatlo, apat oh. Apat na mga maliliit na bunga mga ka-farmers. Isa, dalawa oh, dalawa, tatlo, apat, lima pala mga ka-farmers. Sa talbos lang na magkasabay. Kaya nga ang ating ampalaya ay dikit-dikitan din sa bunga. Ayan. Mm. So sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Uh, maraming salamat. Hanggang sa huli, ako na po'y magpapaalam. Bye-bye.